So ngayon po, so tingnan po ninyo si ate. Ate, lapit ka ng konti sa akin. Trabaho niya sa bahay. Ano sa tingin niyo po ang pwedeng mangyari sa kanya? Oh, ayan, tingnan niyo po. At ate, taga saan ka?
GenSan.
Taga GenSan. Ilang taon ka na?
25.
25. First time mo mag-abroad?
First time.
First time mo. Hindi ka ba natakot na ganyan ang itsura mo? Pupunta ka ng Saudi, magtrabaho ka sa bahay? Oo. Ilang buwan ka lang sa amo mo?
Ano, 2 months and 18 days.
2 months and 18 days. Tapos pinauwi ka na ng amo mo. Lagi kang inaaway. Na seselos siguro yung amo mo siguro sa iyo. Ano ang mga experiences mo doon? Buti wala pa nangyayari sa iyo. Pero meron ka na ba nararamdaman?
Oo, yung ano, kasi yung tatay lapit ng lapit, tapos pumupunta sa kusina, kahit lumalabas ako, sumusunod din naman. Tapos ano, yung sabi niya, "Punta tayo magpalaro ng bata." Pagdating doon sa palaruan, yung mga bata, may bumabantay pala. Tapos ako, dinadala niya ako, sabi niya, "Balik ka, punta tayo doon." Ganon. Hindi pala ako magbabantay ng bata, sinasabay niya ako kung saan siya.
Oo, nakita mo?
<laughs> So guys, ito yung issue ni ate, <laughs> guys, no? Pinauwi siya ng kanyang amo sa kadahilanan na ano, sa kanyang face lock, 'di ba? Nagagandahan yung amo niya sa kanya, guys. At totoo naman talaga, meron naman talaga hitsura si ate. So alam niyo na, bawal na mag-abroad ay mga magaganda. At charot lang. <laughs> Huwag naman ganyan. Grabe naman kayo. Oy, Diyos ko. Diyos ko, Lord. <laughs> O, di ba? So, di ba? Mabuti na lang talaga at kahit papaano, meron din mabuting puso yung amo ni ate, guys. At siguro dahil sa selos na naramdaman ng amo ni ate, ay pinauwi na lang siya. 'Di ba? Kaysa naman dumating yung time na hindi na makayanan yung pagsiselos ng amo niya at dumating pa yung point na baka masaktan siya, di ba? Kasi hindi naman talaga lingid sa kaalaman nating mga Pilipino na meron tayong mga kababayan na lumipad sa ibang bansa para makipagsapalaran at hindi nga maging maganda ang kanilang sitwasyon doon. So, nangyayari ay nasasaktan sila ng kanilang mga amo. So, mabuti na rin talaga at ganun ang desisyon ng amo ni ate. Mabuti pa rin talaga ang puso ng amo ni ate. So, good job, amo! <laughs> Kahit, di ba? So, kung na-feel mo naman hindi mo gusto yung ano mo, di ba, pauwiin na lang. So, ganun na lang siguro. So, thankful na rin tayo at naging mabuti ang pag-uwi ni ate. Walang nangyayari sa kanya. Di ba? Ganun lang. God bless you all. <laughs> O ano, bawal na mag-abroad ah.